Isang masayang araw sa inyong lahat mga bata. Sana kayo ay nasa maayos na kalagayan habang pinapanood ang ating aralin sa linggong ito. Tayo ay nasa ikalawang linggo na ng ating aralin para sa ating E P P five at para sa quarter three. At ang ating pag-uusapan at tatalakayin para sa linggong ito ay ang pagkukumpuni ng simpleng sira sa kasuotan gamit ang tahi kamay. Narito ang ating mga layunin para sa linggong ito. Natutukoy ang mga payak na sira ng kasuotan na isasagawa ang angkop na pagkukumpuni ng mga simpleng sira ng kasuotang gamit, gamit ang basic hand stitch ng may pag-iingat. Para sa ating unang araw, tayo ay magkakaroon ng isang maikling balik-aral. Si pahanap, hahanapin nyo sa loob ng puzzle ang mga ilan sa mga kagamitan sa pananahi. At ito ay maaring nakasulat ng pababa, pataas, pabaliktad, maayos o diagonal. So natatandaan nyo pa ba yung ating mga gamit? Bagunting, pinkasyon, aspilay, emery bag at iba pa. So nariyan yan sa loob ng ating puzzle. So ang damit o kasuotan ay isa sa ating pangunahing pangangailangan, kung kaya't ang pag-iingat sa mga ito ay napakahalaga o mahalaga. Pero hindi natin maiiwasan kung minsan ang pagkasira ng mga ito. So lalo na kung yung mga damit natin ay pinag-ipunan natin para bilhin o kaya naman ay pinaghirapan ng mga magulang natin na tayo ay maibili ng mga damit na ito o bigay sa atin ng mga taong espesyal sa atin. Ganun na lamang yung ating pag-iingat sa mga ito. Pero hindi naiiwasan na minsan ay nasisira ang mga ito. So naranasan mo na ba na magkaroon ng sira ang iyong damit o nasira ba yung iyong damit? Anong uri ng sira ang iyong nakita sa inyong mga damit o kasuotan? Tastas ba? Punit? O talagang halimbawa hindi naiwasan nasunog ng plantsa o iba pa? At paano nyo inayos ang mga sirang ito? Ano ba yung ginawa ninyo? Tinapon nyo na ba to? Itinago nyo na, hindi nyo ginamit o ginawa nyo ng paraan? Tinahi para magamit nyo pang muli o ma- maipagpatuloy nyo yung paggamit, lalo na kapag paborito natin yung damit, di ba? Minsan may mga damit talaga tayo na pa- paborito talaga natin, paulit-ulit talaga natin tong sinusuot, no? At hindi talaga natin basta-basta maitago kasi talagang parang komportableng-komportable kapag suot mo yung damit, pakiramdam mo, ah, napakaganda mo o napakagwapo mo kapag suot mo, su-, suot-suot mo yung paborito mong damit na yun, o talagang napakataas ng kumpiyansa mo kapag suot mo yung damit na ito.
Para sa ating paghawa ng bokabularyo, itugma mo. Itugma ang mga salita sa kaliwa sa kasing kahulugan nito sa kanan. Gamitin ang mga tuldok sa gitna sa pagtutugma ng mga salita. So ano ba yung mga salita sa hanay A? At ano ba yung mga kasing kahulugan nito sa hanay B? Okay. So halimbawa, angkop. Maaring ito ay tugma, pagkukumpuni, pag-aayos, paglililip. Okay, maaari itong pagtatapal o pagsusulsi, pagtatahi, o pagtatag, oh, hindi, ang pagtatagpi ay pagtatapal. Okay, ang pagkumpuni ay pag-aayos. Ang paglililip ay uh, pagtatahi. Okay, at payak ay simple. Okay, para sa ating unang kaugnay na paksa, mga payak na sira ng kasuotan. So ano kaya yung mga payak na sira ng kasuotan? So tingnan nyo yung mga larawan na ito. Ano kaya yung mga maaring sira, no, ng mga damit na inyong nakikita sa larawan? Gayon din para sa larawang ito. So ano yung mga nakikita ninyo sa bawat larawan? So mapapansin natin na may iba't ibang sira ito, no? At naranasan niyo ba ang ganitong sira sa inyong mga kasuotan? At bakit kaya nangyayari ito sa ating mga kasuotan? So minsan, no, kapag may mahimulmol, yan madaling na sumasabit sa mga medyo matutulis na mga bagay. So ang nagiging nagninisnis at nasisira, medyo nasisira yung tela, no? O kaya naman yung madalas natatastas, o kaya naman yung mga botones ng ating mga uniforme o yung mga damit. Minsan kapag laging na, ah, syempre kapag uniforme lagi natin ginagamit, no, mas madaling natatastas yung mga sinulid sa ating mga botones. So sabi dito, may mga butas o punit sa tela at natanggal ang botones sa isa pang damit. So ano kaya maaring sanhi o dahilan ng sira? Maaring nasabit sa matulis na bagay, napunit dahil sa labis na paghila, o nabanat sa madalas na paggamit at paglalaba. So sa natanggal na botones, maaring dahil sa luma na ang sinulid o malakas ang paghila habang isinusuot. Gayun din, so paano kaya ito maaaring kumpunihin? Yung may butas o punit na bahagi ay maaaring tahiin gamit ang running stitch o back stitch upang maisara ng maayos. At ang natanggal na botones ay maaaring itahi muli gamit ang karayom, sinulid at wastong paraan ng pagtatahi ng botones. Para naman sa ating ikalawang araw, so tayo ay magkakaroon naman ng ating pagtalakay sa ating ikalawang kaugnay na paksa na angkop na pagkukumpuni ng mga simpleng sira ng kasuotan gamit ang basic hand stitch ng may pag-iingat, gam, uh, pag-iingat gamitan sa pananahi. Okay.
So narito yung ating panimulang hakbang sa pananahi. So maaring magpakita sa inyo ng video yung inyong guro uh, kung paano siya, no, mag, uh, magtahi o magsulsi, lalo na ng mga, yung mga basic na sira ng ating damit. O maaari rin niya namang gamitin ito, no, bilang um, paraan, no, ma- para maipakita sa inyo. So yung mga larawan ay halimbawa lamang ito, hindi ito mismo talaga yung um, maaring yung iba dito ay hindi yung tamang paraan. Pero ang mga ilustrasyon na ipinakita rito ay maaring magsilbing gabay sa atin kung paano ba yung mga panimulang hakbang sa pananahi. So yung una, ihanda ang karayom at sinulid, no? Uh, siguraduhin kumpleto at maayos ang karayom at sinulid bago simulan ang pagtatahi. Pangalawa, sukatin ang haba ng um, sinulid, no? Putulin ang sinulid sa habang labing walo hanggang dalawamput limang pulgada. Ang tamang haba nito ay hanggang siko. Okay, so hanggang ganun lang, hindi naman pwedeng sobra-sobrang haba na nakailang hila ka na. Okay, pangatlo naman, gupitin ng palihis ang sinulid. So sabi, gupitin ng palihis ang dulo ng sinulid para mas madaling maipasok sa butas ng karayom. So lalo na kung ito ay mano-mano, no, yung inyong pagtatahi. So wala pa naman tayo sa pagtatahi gamit ang um, pagtatahi gamit ang makina. So ikaapat, tamang posisyon ng kamay. Hawakan ng kaliwang kamay ang karayom at ng kanang kamay ang sinulid. Panglima, ipasok ang sinulid sa karayom. Ipasok sa butas ng karayom ang dulo ng sinulid at hayaang mahaba ang isang dulo ng sinulid kung isang hibla lamang ang gagamitin. Kasi may iba dobleng hibla, di ba? So pagpantayin ang dulo, kung manipis yung sinulid, so yun pwedeng dalawa. Pero kung medyo makapal yung sinulid na ginamit, okay lang yung isang hibla. Pagpantayin ng dalawang dulo kung dalawang hibla naman ang gagamitin. At ika-anim, bumuo ng buhol sa dulo. So paikutin ang dulo ng sinulid sa karayom, hugutin pababa sa karayom hanggang sa makabuo ng buhol sa dulo ng sinulid. So pagsusulsi o yung panunulsi sa tuwid na punit. So unang gagawin, ihanda ang karayom at sinulid. Gumamit ng dobleng sinulid na kasing kulay ng damit. Sukatin ito mula siko hanggang dulo ng daliri at lagyan ng buhol ang dulo. Ikalawa, Itusok ang karayom sa kabaligtaran. Mula sa kabaligtaran ng kabaligtarang panig ng damit, itusok ang karayom ng kalahating sentimetro ang layo mula sa kanan ng punit. Ikatlo, gumawa ng running stitch. Hatakin ang karayom at gumawa ng maliliit na patutos. Okay, na may pantay na pagitan. Iwasang higpitan ang sinulid para hindi kumulubot ang tela. Okay, so ang tutos ay isang uri ng tahi na may pantay-pantay na pagitan sa isang tuwid na hanay. Ikaapat, sal-, uh, salisihan ang haba ng mga tutos. Pagsalit-salitin ang haba ng mga tutos, so mahaba at maikli, tiyaking ang mga hanay ay dumaan sa ibabaw at ilalim ng punit upang madaanan ang buong haba nito. Okay, so panglima, o sabi niya, dito natin sa pang-apat, ano, balikan natin. So sabi sa pang-apat, pagsalit-salitin ang mahaba ng bawat hanay ng tutos, gawing mahabang unang hanay at maikli naman ang sumunod hanggang sa madaan ng lahat ang kabuang haba ng punit. Tiyaking salisihan ang mga hanay ng tutos pagdaan sa punit. Ang isang hanay ay kailangan dumaan sa ibabaw ng punit at ang kasunod naman ay sa ilalim. At panglima, tapusin at buhulin. Palagpasin ng kaunti ang pagtahi ng patutos mula sa dulo ng punit at ibuhol sa kabaliktaran ng damit ang sinulid. So, panunulsi ng palihis na punit. So, una, ihanda ang karayom. Okay. Iwala, um, sorry, ihanda ang karayom at dobleng sinulid. Sundin ang parehong paghahanda ng karayom at dobleng sinulid gaya ng sa panunulsi ng tuwid na punit. Sunod, pangalawa, sulsihan ng salit-salit. Simula ng panunulsi sa pamamagitan ng paggawa ng running stitch ng pahalang at patayo sa kahabaan ng pahilis na punit. Tiyaking salit-salit ang mga tutos upang matakpan ang buong sira. Pangatlo, tapusin at ibuhol. Palagpasin ng kaunti ang tahi mula sa dulo ng punit pagkatapos ibuhol ng mahigpit ang sinulid sa kabaligtarang panig ng damit upang ito ay maging matibay. Letter C, panunulsi sa tatlong sulok na punit. Okay, sulsihan ang unang bahagi. Okay, um, tandaan lang, no, disclaimer, yung mga larawan na narito ay um, ano lang ito, no, ilustrasyon. Yung mismong wasto talaga ay uh, maaaring ipakita sa inyo ng inyong guro. So, sundan po, ang pinakasusundan natin ay yung mismong paraan kung paano isinasagawa yung pagsusulsi sa tatlong sulok na Punit. Susulsihan ang unang bahagi, ang tatlong sulok na punit ay binubuo ng dalawang tuwid na punit na kahugis ng titik L. Sulsihan muna ng buo ang unang tuwid na punit tulad ng ginawa sa pagsulsi ng isahang tuwid na punit. Pangalawa, sulsihan na ang ikalawang bahagi. Isunod na sulsihan ang pangalawang tuwid na punit, tiyaking salitan ng mga tahi nito, lalo na sa gitnang bahagi ng punit upang maging matibay ang pagkakapit. At pangatlo, ibuhol at tapusin. Ibuhol ang sinulid ng mahigpit sa kabaliktarang panig ng damit para sa mas matibay na tapos. Pagtatagpi ng butas sa damit. So ang damit naman, kung ang may kung ang damit kung may butas ay tinatapala ng retasong kasing kulay at kauri ng kasuotang nabutas. Kung ang butas ay maliit, ito ay sulsihan. Kung malaki ang butas, ito ay tinatapalan upang matakpan. So una, markahan ang butas. Sa kabaligtaran ng damit, markahan ng lapis ang palibot ng butas. Gawing parisukat ang bilog na butas o parihaba ang pahaba bilang unang marka. Pangalawa, sukatin at markahan muli. Mula sa unang marka, sumukat ng um, kalahating sentimetro palayo at markahan muli ang kasuotan sa palibot para sa pangalawang linya ng paggupit. Ikatlo, gupitin ang butas. Gupitin ang palibot ng butas kasunod ng unang marka. Bahagyang gupitin ang apat na sulok upang maibuka ang mga gilid para madaling matupi. At ikaapat, tupiin at plantsahin. Itupi ang gilid ng butas upang lumapat sa kabaliktaran ng damit. Hilabanan ang lupi upang hindi gumalaw at plantsahin ito para maging patag. Okay, so ikalawa naman, ihanda ang panagping retaso. Kailangang magdagdag ng dalawa at kalahating sentimetro sa sukat ng tatagpian. Itupi ang palibot ng panagpi ng kalahating sentimetro papunta sa karayagan. Hilabanaan ang itinuping gilid at plantsahin. So simulan na ang pagtatagpi. Okay, so anong unang gagawin? Paglapatin ang butas at panagpi. Ilagay ang panagpi sa kabaligtaran ng damit ng lapat sa butas. Letter B, tiyaking lapat. Okay, lapat ang pagkakatapal ng panagpi sa butas. Letter C, lagyan ng aspili at hilabanaan ang palibot ng butas. Letter D, lilipan ang palibot ng tagpi. Tiyaking maayos na nakakapit ang panagpi sa gilid ng damit na tinatagpian. Gawing pino ang lilip at sa karayagan. Panghuli, isagawang hakbang D sa panagpi, subalit sa kabaliktaran ang lipi. Alisin ang mga hilbana at plantsahin ang ginawa. Okay, so parang ganito yung itsura.
Para sa ating ikatlong araw, ito ay mga gawain na na may kaugnayan sa ating aralin. So ito ay gawain bilang tatlo na matatagpuan sa inyong worksheet. So worksheet number three. Para sa inyong pagba-, ah, pabaong pagkatuto, ano-ano yung mga payak na sira ng kasuotan na ating nararanasan? Ano-ano ang mga angkop na paraan ng pagkukumpuni sa mga ito? Anong pag-iingat ang dapat tandaan sa pagkukumpuni gamit ang basic hand stitch? At pagninilay sa pagkatuto, okay, pangalan ninyo, ano yung natutunan nyo sa linggong ito at ano yung mga balak mong gawin sa mga sira mo na kasuotan o damit. Para sa ikaapat na araw, ito naman ay nakalaan para sa inyong pagsusulit. So maaari rin itong, uh, performance task, no? O maaring magpagawa ng inyong, um, isang gawain ng guro, no? Ng pagsusulsi o pagtatagpi ng sirang damit. So maaari rin namang gamitin ito. At dito na nagwawakas ang ating aralin para sa ikalawang linggo ng E P P. Maraming maraming salamat at nawa kayo ay may natutunan sa ating aralin. Ako si Teacher Aiza, hanggang sa susunod. Paalam!